Twenty-nine ito, twenty-eight.
Twenty-nine.
Twenty-nine.
Bioderm.
Ito na naman sa
Asa ka to padung tong ilang pinulat no?
Ang
Asa ka na padung na yung pinulat nila? Paano na dagan? <laughs> Hello guys, nag-grocery, nag-grocery, nag-grocery ninyo. Grocery time. One Spa milk. Spa milk. Hello guys, nami karon sa Gaisano Mall of Tagum. Nag-grocery, nag-grocery. <laughs> Mi, wala ko'y jail biya, mi. Me. Wala ko'y jail. Wala ko'y jail. Ha? Sunod na lang. Nana, napa makay toothpaste, no? Unique toothpaste. Bikini Man. Kung sa toothpaste, unique na. Close up. Kung toothpaste ang hinahanap nyo, close up na. Kung toothpaste hinahanap nyo, Colgate na. Kung sa shampoo, sa Safeguard, Head and Shoulders na. Promo ang Johnson shampoo para sa mga bata. Sunsilk, Cream Silk, ayan. Daghang kayo diri sa mall. Dito sa Downy, para sa mga damit, Downy sa mga sanina. Kung sa sabon powder, Ariel, meron tayong Tide.
Surf. Ay, may mga gawang ano, dishwashing, fabric conditioner. Ay, fabric conditioner. May mga gawang fabric conditioner dito. Hmm. Fabric conditioner pang uh, damit ng mga sa washing machine. Breeze Power. Breeze liquid detergent. Mga liquid mami oh, para sa doon lang mo diri sa may Tagum area sa Davao del Norte. Diri sa may Gaisano Mall, ma'am, mga daghan kayo mga sale. Gaisano Mall. Daghan kay sila sale diri oh. Comfort dip, uh, perfume deluxe. Uh, mga mura lang oh, three hundred ninety-nine. Wings powder mura lang, tag thirty-six ang uh, ang dasin. Ah, oh, thirty-six. Wings. Sa Surf is thirty-eight. Surf Blue powder tawas thirty-eight ten. And Surf White is thirty-seven ninety. Mura lang. Nani mga himo lang mami oh, fabric mami oh. Humot ka ni mi. May gawang fabric is thirty-five only. Fabric conditioner para sa mga uh, damit na hindi pwede sa sabon. Pwede ba to? <laughs> Ay, pabango. <laughs> Pabango di ay. <laughs> Gawas akong tsinelas mami oy. Tsinelas ba ako kayo? <laughs> Wala man.
Eh, oh, ang atong
Wala man ba? Sa Downy na perf premium perfume. Parfum. Passion. ninety-nine only. Downy ninety-nine only. Ang dasin.
Sa deal is one fifty-nine, one thousand liters. So tapos na kami, konti lang ang grocery namin. Kasi pang ano lang sa bahay. Yan. Salamat sa mga nanonood. Ah, kung nasa Tagum lang kayo, punta kayo sa Gaisano Mall. Tagum, Gaisano Mall Tagum, marami silang mga sale, ayan o, sale ka, free. Sale ka, sale ka. Sale ka free. So guys, salamat sa mga nagtanaw, sa mga nag-share sa live. Welcome, uh, Gaisano Mall of Tagum. Bye guys! Bisita lang mo sa Gaisano Mall of Tagum, dinhi daghan mga barato, mga sale. Salamat. God bless.